Manliit lang mga idol. Fish on. Oh. Lubog na naman mga idol. Lubog yung palantaw natin. Ay putang ina, dalawa. Dalawa mga idol. Yee! <laughs> Dalawa. Oh. Kaso maliit. Ayos natin, maliit. Ah, maliit lang labas ngayon mga idol. Oh. Oh. Matindi, pla-pla. Pla-pla mga idol. Tukod. <laughs> Ali na naman mga idol. Yee! Tuwan-tuwa ang isang bata. Huli. Sabi, tatlo na. Ang lupit ng bata. Yan ang swerte. Isa. Nakadali din, ba't sumabit? Uy! Kala mo ikaw lang ha? Ako naman. Yee! Yee! <laughs> Hindi na masama. Pat tayo mga idol. Dalawa. Oh, dalawa. <laughs> Woo! Jackpot na naman. Iba talaga sinaswerte. Napakaswerte naman itong biwas na binigay sa atin. Utok na utok ko. <laughs> Woo! Sinuswerte tayo mga idol. Maliit muna ating kakatayan. Swerte. Kaya yun na maliit. Oh, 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 oh. Ah. Tayo natin itong maliit.
Isa. Ito pa isang malaki. Medyo malaki. Oh. Wasak ang uso ah. Jackpot. Huli natin. Limang piraso na. Swerte. Maaga pa, maaga pa.